Kapot na ngunyan kan otoridad an sarong miyembro kan rebeldeng grupo na naatubang sa kasong panggagadan. Makalihis na maaresto sa pigkasar na manhunt operation sa Sitio Pundol, Barangay Pawikan, Cataingan, Masbate, alas 10 nin aga kan nakaaging Lunes, Agosto 12. Binisto an suspek na si alias MM, 45 anyos, obrero asin residente kan Matugnaw, Palanas, Masbate, na pigkukonsiderar bilang provincial most wanted person asin aktibong miyembro suboot kan grupong Kilusang Larangang South, Guerrilla South na nag-ooperar sa probinsya nin Masbate na pinamamayuhan ni Rudy Catamora alias Ginto. Dinakop an suspek sa kusog kan mandamiento de arresto na pigpaluwas kan RTC Branch 49, Cataingan, Masbate, kan Hulyo 24, 2024 para sa naunambitan na kaso.
Alam na po rin niya, ma'am, na meron siya siguro existing warrant of arrest. So, yun po, nung nagpakilala namang na maayos yung mga tropa natin, mga pulis, tsaka naka-uniforme naman, sumama na po siya na matiwasay. So, bali yung nag-operate sa kanya is mga joint na operatiba po ng RIO, Regional Intelligence Unit 5, yung ano po, mga personnel po ng SAF, sa ano, sa Intel po ng ano, Intelligence Unit ng ano, ng AFP, PMFC, tsaka yung Cataingan MPS.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Cataingan Municipal Police Station an suspek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon.
Pagkahuli nitong ano, mga akusado natin, isang ano na rin, isang patunay na yung hustisya natin is gumugulong. At least pagkakahuli niya, kung sino man yung mga nabiktima niya, yun, ano, at least yung hustisya is gugulong para na rin po sa kanila. Matutuloy po yung pagdinig ng ano, ng kaso doon sa korte na nakahawak.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.